Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kaibigan at mga kapatid, ano ba ang pinili natin sa buhay? Well, kung yung tanong na yan ay para sa akin, makinig kayo. Pipiliin kong lalaban ako para sa katotohanan ng simbahan na nasimulan ng ating Panginoong Hesus noong unang siglo, 33 AD, kaysa lalaban ako para lang sa isang gobyerno ng tao o di kaya'y sa isang politiko na alam kong maaaring magkakasala o magkakamali din kagaya ko. Inaamin naman natin na merong mga hindi magagandang nagagawa ang simbahan noon at kahit na ngayon. Pero alam kong hindi ito kagagawa ng ating Panginoong Hesus na mahal ko o mahal natin. Noon pa man, may naghudas na sa simbahan niya. Si Pedro. Si Pedro noon, nagkakamali din sa personal na gawa niya. Ano ba ang nagawang mali ni Pedro halimbawa? Yung hindi niya inaangkin ang ating Panginoon ng dahil lang sa takot niya sa mga Hudyong opisyal noon, sa panahon niya. Pero mga kaibigan at mga kapatid, kahit na merong mga hindi magaganda ang mga nagagawa ng mga kasamahan sa loob ng simbahan niya, ay hindi pa rin sinasabi o tinuturo niya, no, ng ating Panginoon na kailangan na nating iwanan ang kanyang simbahan dahil meron ng mga miyembro o kasamahan na hindi mabubuti. Kung meron mang kailangan nating iiwanan, sabi ng Panginoon, yon ay hindi ang simbahan na nasimula niya, kundi ang mga kasalanan na tinatawag itong Babylonia. Yon ang iiwanan, ang mga kasalanan, pero hindi ang tunay na simbahan ang iiwanan. Tandaan, ang mga kasalanan lang ang gusto ng ating Panginoon na iiwanan natin. Hindi ang simbahan. Walang sinabi ang ating Panginoon noon na ang simbahang Katoliko ang iiwanan natin. Ngayon, bakit ba ayaw ng Panginoon na iiwanan natin ang iglesia o simbahan niya? Mga kaibigan at mga kapatid, ang sagot, dahil hindi niya gusto ang hati-hatian o watak-watakan sa samahan.
Ang gusto ng Panginoon na merong pagkakaisa. Saan ba mababasa natin yan? Mababasa natin yan sa Aklat ng Juan, Kapitulo 17, versikulo 11 at 21. Sabi naman niya Apostol Juan, mali daw ang iwanan natin ng isang tunay na samahan na inaaniba nila. Saan ba mababasa natin yan? Sa Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 19. Hindi dapat iiwanan natin ang simbahan dahil ang mga katuruan nito, ang mga katuruan ng simbahan ay para maging mabuti ang tao sa harap ng Diyos. Maganda naman ang mga turo ng simbahan, bakit iiwanan natin ito? Tandaan, iba po ang kasalanan ng mga miyembro. Iba po ang kasalanan ng mga miyembro nito at iba din ang mga turo nito. Maaring magaganda ang mga turo, makakabanal kung sinusunod lang ng mga tao. Ang mga kasalanan ay makikita lang natin kung hindi sinusunod ng mga kasamahan ang magagandang turo ng simbahan. Wala po sa turo ng simbahan ang problema. Ang problema ay nasa sa tao, nasa mga kasamahan o nasa mga miyembro. Sisisihin ba natin ang simbahan, mga kaibigan at mga kapatid? Sisisihin ba natin ang simbahan sa hindi magagandang mga nagagawa sa mga kasamahan sa loob ng simbahan? Ang mga turo ba ng simbahan ang sisisihin natin o ang mga kasamahan lang na hindi sinusunod ang mga katuruan? Mga kaibigan at mga kapatid, ang sisisihin natin ay hindi ang mga turo. Dahil hindi naman makatarungan na sisisihin natin ang mga turo na magaganda ng dahil lang sa mga tao o mga kasamahan nito na hindi sinusunod ang mga turo. Tandaan, meron tayong patunay na mabubuti. Patunay na mabubuting imahe ng ating simbahan kung sinusunod lang ang mga turo nito. Ay yung kung titingnan natin sa history o kasaysayan ang mga Catholic saints. Alam ba natin ang mga Catholic saints sa history? Ang dami na nila. Canonized at hindi canonized na mga santo, di ba? Mula first century, second century, at hanggang ngayon, daming saints at martyrs na. Dahil merong nakasunod sa mga turo na magaganda ng ating simbahan. So bakit natin sisihin ang simbahan na may mga magagandang fruits na siya? Mga kaibigan at mga kapatid, Well, mga kaibigan at mga kapatid, ano ba ang dapat nating gagawin ngayon kung may mga hindi magagandang nakikita natin sa labas at loob ng simbahan? Yung iba, iniwan nila ang simbahan. Nagtatag ng kanilang sariling mga relihiyon. Ang iba naman umanib sa mga relihiyon na natatag na ng tao. Solusyon ba yan, mga kaibigan at mga kapatid? Uulitin ko ang tanong. Ano ba ang dapat nating gagawin ngayon sa harap ng maraming problema o harap ng maraming balakid o mga pagsusubok sa loob ng simbahan? Ano bang gagawin natin? Iiwanan ng simbahan at gagawa tayo ng ibang mga sarili nating relihiyon o aani ba tayo sa iba-ibang mga relihiyon ngayon sa mundo? Solusyon ba yan? Mga kaibigan at mga kapatid, hindi solusyon ang hati-hatian. Tandaan natin yan. Hindi solusyon ang hati-hatian o watak-watakan sa samahan dahil hindi yan gusto ng ating Panginoon. Natandaan ninyo yung sinabi ng Panginoon sa Juan Kapitulo 17, versikulo 11 at 21, at yung sinabi ni Juan sa unang Juan 2:19, mali po ang iwanan natin ng tunay na samahan nila. Pagkakaisa ang kailangan sa turo ng Kristyanismo, hindi watak-watak. At saka kung babasahin natin ang Roma, Kapitulo 16, versikulo 17 hanggang 19, sabi ni Juan, o sabi ni Apostol Pablo sa sulat niya sa mga taga-Roma noon, na hindi ito po tama yung divisions o yung hati-hatian, o watak-watakan. Mga kaibigan, mga kapatid, hindi solusyon ang hati-hatian. Dahil uulitin ko, hindi ito gusto ng ating Panginoon. Kahit na kayo, kung kayo ang Panginoon, gusto ba ninyo na hati-hatian ang samahan ninyo? Hindi. Dahil gusto din ninyo ang pagkakaisa. Pero bakit hinahayaan natin ang watak-watakan? Dahil ba sa sarili nating personal na kagustuhan? Kung ano ang makukuha natin kung may sarili tayong grupo o sarili tayong samahan sa pananampalataya? Dahil ba sa gusto lang natin, hindi na natin tutuparin o hindi na natin gustong magawa yung kagustuhan ng ating Panginoon na dapat may pagkakaisa tayo sa tunay na samahan o grupo? Kaya nga siguro may turo ngayon sa iba na okay lang ang daming mga sekta basta nagtuturo ng mabuti lang, nagtuturo ng Biblia, nagtuturo ng Christianity kahit na watak-watak ang samahan. Okay lang. Magandang turo siguro yan sa tao, pero sa harap ng Panginoon, hindi magandang turo yan, mga kaibigan, mga kapatid.
May dasal na tinuro ang ating Panginoon. May prayer na tinuro ang ating Panginoon. Tandaan natin yung the Lord's Prayer at kasama na mga salita doon sa dasal na "Your will be done." Dapat masunod ang will ni God, ang kagustuhan ng Diyos. Hindi ang kagustuhan natin ang masusunod. Ang kagustuhan ng Diyos. Ano ba ang kagustuhan ng Diyos? Pagkakaisa, isang pananampalataya. Pero bakit watak-watak tayo ngayon, hati-hatian tayo ngayon na iisa lang ang Biblia, mga kaibigan at mga kapatid? Ulitin ko, hindi solusyon ang hati-hatian o watak-watakan sa samahan dahil hindi yan gusto ng ating Panginoon. Katulad, mga kaibigan at mga kapatid, sa isang pamilya o halimbawa, pamilya ninyo ngayon. Sa pamilya natin, sa loob ng ating pamilya. Kung halimbawa, may mga hindi tayo pagkakaisa sa loob ng ating pamilya o merong mga suliranin sa loob ng ating pamilya. Wala naman sigurong pamilya na perfect, na walang awayan, walang pag-aaway. Meron siguro. Merong mga panahon na hindi tayo nagkakaisa o merong mga problema. Sa ibang salita, may mga suliranin o mga balakid sa loob ng ating pamilya. Pero solusyon ba ang divorce ng mag-asawa? Solusyon ba ang hiwalayan ng mag-asawa? Naalala ko tuloy si King Henry VIII noon na founder ng Anglican Church na humiwalay siya sa simbahang Katoliko dahil hindi pinayagan ng Santo Papa ang gusto niya na divorce. Gusto siya kasing bigyan siya ng divorce sa asawa niyang si, kung hindi ko nakalimutan, si Catherine ba yun? Dahil meron siyang gustong ibang pakasalan. Kaya hinihingi niya ang divorce sa asawa niya, legal na asawa niya, at hindi naman pumayag ang Santo Papa. Dapat lang ay hindi papayag ang Santo Papa dahil mali yon. Sabi pa sa Biblia, God hates divorce. Hindi pumayag ang Santo Papa. So anong ginawa niya? Nagalit siya sa Santo Papa at pumunta siya sa England at yung lahat ng mga pari at obispo doon, sinabihan niya na huwag kayong maniwala na sa Santo Papa. Hiwalayan na natin ang Roma, hiwalayan na natin ang authority sa simbahang Katoliko. Ako na ang mangunguna ngayon. Ako na ang leader sa simbahan natin dito sa Anglican o sa Inglaterra. Siya na ang naging Pope. Kaya yan ang simula ng Church of England. Yung obispo o pare na hindi susunod sa kanya, eh, pinapatay niya. Nandyan yan sa history, di ba? Yun, mga kaibigan, mga kapatid.
Binanggit ko lang yan dahil hindi solusyon ang divorce, hindi solusyon ang iwanan, mga kaibigan at mga kapatid. Walang turo ang ating Panginoon na mag-iwanan tayo sa ating pagkakaisa. Wala, hindi solusyon ang iwanan. Kung meron man tayong iwanan, ay yung mga kasalanan lang. Pero hindi yung grupo, hindi yung simbahan. Unfair naman. Maraming magagandang turo ang simbahan dahil si Kristo ang founder, si Kristo ang nagtatak. Tapos, sa mga maling kasamahan lang, mga maling nagagawa ng mga miyembro, eh, yun na ang dahilan na iiwanan natin. Yung mag-asawa, kung may nagawang mali lang ang partner o asawa, yun na ba rason na na mag-divorce o mag-iwanan tayo? Hindi. Lutasin natin ang problema. Lutasin natin ang hindi pagkakaisa. Hindi solusyon ang iwanan. Walang turo, uulitin ko, ang ating Panginoong Hesukristo na kailangan mag-iwanan tayo ng dahil lang sa mga hindi mabuting imahen sa loob ng ating pamilya o sa loob ng ating simbahan. Mga kaibigan at mga kapatid, ulitin ko, hindi solusyon ang hiwalayan. Mga kaibigan, mga kapatid, kailangan tapusin na natin ito parang hindi humaba ng haba. Ang tunay na pagmamahal ay hindi marunong mang-iiwan. Tandaan natin yan. Ang tunay na pagmamahal ay hindi marunong mang-iiwan sa harap ng maraming pagsusubok sa buhay. Sa hirap at ginhawa, sabay tayong magtulungan, sabay tayong magtutulungan sa misyon ng simbahan ng Diyos. Pagkakaisa. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.